Eh, si Ina.
Bye-bye. See you next time.
Hatid natin sila.
Bye. Hey, buddy. See you again next time, okay?
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Yun. Hatid na natin sila. Check in na sila. Ilan? Ay? Yan, oh. Ilan? Yan, pasok na sila. Kain tayo dito sa Walter. Yun, oh. Thank you.
Boss, kainin sala. Tikman natin. Specialty ba yan?
Ano, Emma? Kaya pa?
Grabe.
Grabe.
Dalawa plato ko.
<laughs> Oh.
Kakayanin. Hindi ko na alam kung unahin.
Yeah, thank you.
Madam H, good?
Litong-lito ako.
<laughs>
Sa dami. Overwhelming. Sarap, masarap.
Sarap.
Panalo, panalo.
Ito, ang sarap. Pineapple. First time lang pumalasahan sa buhay ko. Ang sarap. Ano pangalan nito, Emma? Pineapple.
Barbecue.
Barbecue pineapple.
Ah, barbecue pineapple. Grabe, sarap. Ang sarap nito. Ito, chicken heart. Paborito ko to. Ito, hahanapin ko dito. Grabe. Chicken heart to.
Paano mo sila, Ryan? Kilala mo Julius?
Gusto mo, pre, sumama?
Rani.
Hindi, hindi, hindi. Wag na lang, wag na lang.
Ako yung si Julius.
Ayun, oh, chicken heart. Grabe, sarap nito. Oh. Thank you. Dami.
Dami.
Mga Sharon yan.
Happy birthday! Yeah.
Can I get you, sir? I have peppercorn, blue cheese, and horseradish.
Ito may sauce ko.
I'll try the horseradish, please.
Yes, sir.
Just a little bit.
On top?
Yes, please. Thank you.
Thank you. Some for you, sir.
Try this one.
Ah, yes.
This is horseradish sauce. Yeah.
Yeah.
Right here?
Kaya.
What sauce can I get you, sir?
Ah, this one.
Grabe. Ako, suko na ako.
Ayan, oh.
Si Mark, oh.
Last na. Laban to, laban.
Last na ba yun? Last na, last na.
Pero kinakain ko lahat. Bahala na, bahala na mamaya. <laughs>
Parang kitang-kita yung pagkamantika niya.
Oo, yan, grabe, oh.
Grabe yan.
Ay?
Pero ano, masarap yan, pero suko na ako, suko na.
Cholesterol. Oo, sarap.
Grabe, suko na. First time ko sumuko sa masarap. Thank you, thank you.
Mayaman dito. Thank you, boss.
Ang babait ang mga Pilipino yung mga nagsiserve dito, ang babait, grabe.
Ano pangalan mo? Alexis. Alexis, actually, friend niya si Julius na barkada ko rin.
Shout out, shout out.
Tsaka si Ryan, naka-work ko sa warehouse.
No, may dessert pa doon, oh. Pati baso daw nakakain.
Ako mamaya.
Grabe.
Titikman ko. Ayun na, ayun na yun.
Ayan na, mga dessert. Okay. Titikim ako ah, titikim ako.
Alsa kami.
Wow. Ba't umiiyak ka, Ina?
Hindi naman. Are you sad, Luna?
Nakakalungkot lang na. Luna.
We will see them next time in I don't know where.
Hindi, oh, yan ang problema, hindi natin alam.
Thank you, Ina!
I'm gonna miss you. Luna, bye-bye.
Oo nga eh.
Bye-bye, Luna.
Say bye, Tita Ina.
Bye-bye.
Susunod ulit, susunod.
Yan.
Thank you,
Oo.
Iyakan na yan.
Mark. Say bye.
Iyakan na yan.
Say we'll see you in the laptop.
Iyak na yan.
Sa laptop na lang ulit.
Who knows? Who knows?
Ang moment.
Bye, vlog! Mga Dre, bye! Jocelyn. Hey, I know Luna will miss Tita Ero and Tita Jocelyn.
Yeah.
We gonna miss you. Ay, hindi pa umabot ang Okay, Tita Jocelyn, you say bye.
<laughs>
You bless. You bless.
Jay.
JJ.
Thank you.
Oo nga.
Jay!
Sir, next time ulit.
Oo, sa TV na lang ulit. Sa TV. Ganun talaga eh.
Kaya nga, nakakasad.
Ingat kayo, ha.
Say bye.
Oo, ingat, ingat.
Say bye, everybody.
Bye.
Bye, everybody. Bye, bye, thank you.
Bye, bye, ingat ha, ingat.
Oo.
Ingat kayo.
Ingat, ingat.
Sa TV na lang din.
Yung kotse, wala.
Thank you, thank you. Bye, Luna.
Bye, guys.
Bye.
I got it.
Ingat, ingat ah.
Bye.
Luna. Sige, oo.
I know, I forgot your slime.
Hindi ako nakabawi kay Ina.
Kanino?
<laughs> Kay Ina. Hindi natin napaiyak si Ina.
Kala mo ah.
<laughs>
Hindi.
Buti hindi ka bumaba kagabi, kung hindi ako na hot seat.
Oo. Ako na, ako na, ako na.
Hindi, it's okay, Mark. It's like, kaya. Ngayon naman Thank you,
Bye-bye, thank you!
Ingat, ingat, ingat.
everybody.
See you ulit. See you ulit.
Ay, Papa!
See you again.
Yun oh.
Mga cupcake nitong bulinggit na to. Ayaw pang ipasok sa bag eh. Put it on. Oh, go down. There's one more there.
Bye-bye, Luna.
Ang na-realize.
Doon na. Ay.
Bye-bye!
Tagal ng blow ah.
Tignan mo, iyahan ka rin namin natin sapatos.
<laughs>
Pwede ba yun?
Ingat, ingat, pre. Ingat. Yun, oh. <laughs>
Hindi nakita yung bahay.
Iyan, oh.
Makikishare na lang ako.
Ayun. Alis na kami. Alis na kami. Ito yung bahay. Yun, ganun talaga. Mamaya na lang, ingay eh. Hindi nakisama. Saan ako? Dito? Yun.
Ayos sila, di ba?
Ito na. Ganun talaga ang buhay.
Oo.
Tabi ulit kami tatlo.
Oo.
Hiwa-hiwalay.
Nag-iiwa-iwalay na.
Ay, gulay.
Parang naiiyak ka na, Inags.
Oo.
Malapit na mamaya. Hindi ko muna papalata kasi ano. Yung bang ako na lang nag-iisa, habang papalayo sa inyo,
Oo. Oo.
Wow.
Ganun talaga.
pumapatak ang luhang hindi mapigilan.
Lab,
Yun.
Oh.
yung camera ko.
Oo. Ano yan?
Ewan ko.
Wala.
Okay? Ngayon ka magtanong, nandito tayo.
Baka dyan pa tayo maghiwalay.
Ayan na.
Ayos ka, ah.
Hindi nga nandyan, hindi lagay mo.
Hindi ko alam. Ikaw tong ano.
Oh, yun, di ba? Ganyan.
Wala sa bag.
Gatungan natin.
Asan yung bag mo?
Nag-check ka sa kwarto, di ba?
May extension pa pala yung
The last time?
Yeah.
kahapon.
Oh, yan. Sige.
Wala ka nakita sa kwarto.
Wala.
Your turn.
Okay.
Ako na magsusulsol ngayon. Marisol ako ngayon. Sige, ganyan talaga yan, Rice. Walang kwenta yan eh. Ganyan yung ugali niyan. O ako, pagka ganyan ako, pag nabuisit ako dyan, baka masabunutan ko pa yan eh. <laughs> Marisol.
Saan nga kaya?
Marisol eh, Marisol.
Hindi, pag wala sa kwarto.
Oo.
Wala, wala doon.
Ang title nito, Marisol.
Wala
Kilalanin mo si Marisol.
sa kwarto.
Wala. O di na wala na. Ano masasabi mo, Inags?
Yung pala nasa sala.
Si Inags nagmumuni-muni, huwag mo nang galawin.
Kasi nga ano eh, papagalitan din to eh. Namiss mo na ba yung mga sigaw sa'yo ni Mahal na Reyna?
Oo, pare, na-miss ko na kasi ano eh.
Oo?
Saya natin eh.
What's that?
Oo, no?
Pero naging masaya ako sa 4 na araw na yon. Mamaya pagbalik ko, medyo malungkot na.
Oo. Oo, kasi sisigawan ka na uli.
Hindi ako makikita ko ulit si Mahal na Reyna.
Kaya malungkot na.
Mahal na Reyna, shout out.
Ayun, shoutout sa'yo. Sa susunod ah. Mahal na Reyna, sumama ka na ah. Sa susunod. Pag hindi sumama si Mahal na Reyna sa susunod, Anong gagawin mo, Inags?
Ha? Ay, maghihiwalay na kami, hindi pwede.
Oy!
Ayan, na.
Mahirap, mahirap walang katabi sa higaan.
Oo.
May recording ah.
Hindi, pag hindi sumama, talagang hiwalay sila, di ba?
Oo, Oo, hiwalay.
Kasama natin si Inags eh.
Sports naman yun si Mahal na Reyna.
Oo, sports yun. Yari ka pag uwi mo.
Yari.
Mukhang yung late night confessions may part 2 ah.
Oo.
Ay, syempre, hindi ba
Parang gumawa kami ng YouTube channel sana kagabi.
Oo.
Talagang lahat yon sana kung narinig.
Live, oo, yung first
Live yun, exclusive yun. Mga sikreto, lalo ni sikreto ni Rice, oh. Tsaka ni ano, ano ba yung papyaw? Yung mga kinuwento mo, Rice.
Ikaw, maraming kinuwento, baka madulas ako. <laughs> Papanoorin nila nito.
<laughs> Hindi niya mapapanood to. Ako editor nito eh. <laughs>
Nagkakabentahan, nagkakabentahan.
Oh, yun, yun.
Iba talaga nagagawa ng alcohol eh. No?
Alalahanin mo, may record ka kay ano, kay Alvin.
Yun nga yung aabangan ko eh.
Alas 3 na kami na alas 3 na naman kami nakatulog. Ito tulog na to nung ano eh.
3:30 yun, nakaidlip na ako, nahiya akong umalis eh.
3:30 na, oo. Ayun oh. Ayun yung ganyan yung sinakyan naming eroplano.
WestJet.
Ano maliit oh, ganyan oh.
Mas masikip pala siya kay ano, Cebu. Sa CR. Sa Cebu pa, pwede ka pa umikot eh.
Ayun, salamat kay Inags at pinutol niya. Pinaalala niya yung eroplano, hindi na humaba yung usapan. <laughs> Galing mo talaga, Inags.
Ah, syempre naman, thank you, thank you.
Kasi sa'yo nababalik yun eh, yung tanong na yun. <laughs>
Buti lang tapos na. Next ano na sa susunod.
Oo.
Next time, next time.
Kaya sa susunod, sumama kayo. Marami kayong malalaman kay Rice. Tsaka kay ano, Jocelyn.
No problem.
Wow! Ligaw. Mamaya tignan mo, hiwalay na talaga yan.
No
Dito sa vlog na to, ano, hindi pa sila hiwalay, pero mamaya hiwalay na yan. Nasaan si Rice?
Binalikan niya yung camera niya.
Oh, yan. Mag-away kayo, yun ang maganda talaga. Makabawi man lang sa'yo. Yan. Di ba, Inags, no?
Oo nga eh.
Oh, di ba?
Bumalik si Rice, na yung camera. No?
Nakipag...
Ano sabi mo pa? Hindi nag-check, ganyan Nag-check ako.
Oh, hindi nagche-check. Oh, hindi Hindi ka nagche-check.
Pero hindi ko nakita.
Tapos nakipagkita pa si Rice. Kahit 5 minutes, syempre makipagkita siya. Akala nyo. Oh. <laughs> Ano, Inags?
Ha?
Di ba? Makabawi tayo.
Antukin club, antukin club.
Okay. Sino sa inyo ni Rice ang antukin? Ito. Makikilagay lang kami ng gamit ha, hindi kami mag-hotel. Mamaya pa kasi yung flight namin eh.
Okay lang, hindi.
Dalhin ko muna itong ano, sobis. Tingnan natin to.
Aray. <laughs> Hindi ko mabuksan ah. Yun. Ayan. Tapos, ano yung tsura niya? Ba, may ano pala to? Yun. Double bed ba to?
Double bed.
Ah, double bed. Dalawang double bed. Tapos, patay yung ilaw eh. Ah, may closet. Oo. Pupunta kami Montreal, kaya malungkot kayo. Oo. Magmo-Montreal kami.
Airbnb din.
Ay, ilan room nito?
Pasok kayo.
Ay, ilang room? Ilang kama? Ah, ganun din. One king. Yun, oh. Per night to, magkano, Aids?
Parang 160 lang.
160? Grabe, no. Wala kasing event ngayon siguro. Tsaka ano. Oo, not bad. 160. Ayan. Hindi na kasi peak season.
Oo, hindi kasi walang stampede, walang ano, kaya siguro mura.
Yan, tara. Kain na daw tayo.
Okay, fight na kasi mag-airport kayo.
Oo. 9 pa sila mauna, sila Rice, tsaka ano. Aray, lakas ang kuryente.
Ang lakas ng Ano nga ako eh.
Static dito, no? Grabe static dito.
Ano rin ako.
<laughs>
At least, kahit na, kaysa naman
O ano? Di ba?
Wala na, pare.
Wala na. Oh. Sabi si wala na yung pagsasama nyo.
Libre, saan?
Wala doon.
Ayun, eh, ipalit mo kayo mamaya, madam. Ay, okay lang, high chair.
Ang daming Oo, tignan mo, ang dami mong sinasabi kanina pa. Ang dami mong sinasabi, talagang naiwan pala talaga.
Ang malay ko. Wala doon.
Oh, di ba?
Wala. Saan? Saan kinuha?
Oh.
Sige ka nga. Wala doon sa may lampshade.
Oh.
Dahil chinek ko yun eh.
Nasa bulsa ko lang.
Oh.
See, tignan mo.
Oh. Di ba?
Sa bulsa daw niya.
<laughs> Mga ulyanin.
Alam na this.
Oh, di ba? Pero ang dami mong sinabi kanina nung wala siya.
Ano sinabi, ano? Ano pare?
Ah, grabe.
Mag-order ka na ng pagkain.
Uy, ayaw sabihin. Ang daming sinabi. Oo. Naghiwalay na daw kayo.
Ayos ah.
Alam mo naman si Mark.
Umorder ka na daw ng ano, ng tinapa. May tinapa dyan.
Order ka na sa'yo. Ano? Ato, ito sa akin.
Hindi, ang orderin ko ay nasa beer na kaagad ako. Nasa beer na kaagad ko. Ito pala.
Ayan. Ano in order mo, pre? One ton? Oo. Ayan, oh. Tingnan nyo ang pagkain dito, ah. 27.
Sino yung magaling si Ana? Saka yung
Oh, one ton na rin sa akin. Para may sabaw. One.
He's good in Facebook.
Yes.
He's not good. I don't know kung actual.
Ah, pagkain, ah.
Meaning online only.
Di pa. Di pa
Hindi siya nakakabook.
Pero nag-order na kami appetizer.
Appetizer, order ko rin.
Ito, beer daw, beer. Tapos ano. Beer. Hindi, joke lang, joke lang. Joke lang, joke lang. Hindi, ayoko ng beer gin. <laughs> May Gordon gin, oh. Oh. Merong Bombay Sapphire. Ang diinan niyan, Rice, oh. Appetizer lang daw. Oh, nachos mo, oh.
Ay, share, share.
Appetizer muna bago yung order.
Plato, no?
Sana pala hindi na tayo order.
Tinapon ako sa basura.
<laughs> Sana hindi na pala tayo order yung appetizer. Marami na.
Ang dami na.
Oo nga, no?
<laughs> Ang dami na.
Dagdagan ko.
Sabi niya kasi maliit lang.
Ayun. Yun. Pre, paano yan?
Paano ba?
Ganyan talaga ah.
Talaga, hiwalay na naman tayo.
<laughs>
Mamaya na ako iiyak pagka mag-isa na lang ako. Maraming salamat.
Iyan, ganyan talaga.
Thank you very much.
Pre ah, ingat, ingat. Pre ah.
Oh, pre. Paano ba yan?
<laughs>
Oh, iyak ka na, iyak ka na.
Iyak ka na to, iyak ka na.
Ang totoo niyan, hindi kami nalulungkot mga Dreno kasi magkikita-kita uli kami.
Hopefully, hopefully.
Iyan.
Doon sana.
May part 2 to, part 2. Sana, sana part 2.
Sa mga hindi nakasama, bahala ka sa buhay niyo. Mahal na Reyna.
<laughs> Susunod, mahal na Reyna.
Sama ka sunod.
Sana kasama ka ni Inags maghahabol sa flight niya.
Oo. Napasarap pa yung kwentuhan eh.
Oo, pambihira.
Ayan, ganun talaga.
Ganun talaga, syempre.
Kulang na kulang sa oras.
Kulang. Bitin.
Bitin.
Back to reality na lahat kami.
Oo.
Ako may pasok pa ako bukas. Dire.
Ay, ikaw? Ay, buti na lang, day off tayo bukas.
Ay, swerte, swerte.
Hanggang Wednesday.
Aba, hanggang Wednesday.
O, so kung Huwebes na.
Ah.
Huwebes, Biyernes. Ganun talaga. Importante, mahalaga, kita-kita tayo.
Oo. Yan.
At hindi lang isang araw, dalawang araw, tatlong araw, halos apat na araw.
Oo.
Punong-puno, full pack. Di baling kulang sa tulog, ang importante, mahalaga, nag-usap-usap kami.
Yan.
Masaya.
Correct, kek, kek.
Ina, Ina. <laughs> <laughs> Si Ina.
O, Ina. Shoutout kay Ina.
Ayan.
Ina.
Naunang umuwi si Ina eh.
Salamat.
Team Suliman.
Oo, Alvin and Emma.
Pambira, Team Suliman. Oh. Pare, malinaw ba to? Baka naman against the light tayo, ah.
Oo, malinaw Alvin and Emma, salamat.
Oo, Alvin and Emma, di ba?
Team Suliman.
Alvin Emma, Marvin, tsaka Este.
Este.
Mark ng Team Suliman Vlog, maraming salamat sa pagpunta.
Susunod ulit, susunod.
Yan. Ayos. <laughs> Lalim nun, pare.
<laughs> Ang lalim ah. Ang lalim, ang lalim ng hugot.
Masyado malalim. Malalim.
Lalim.
Pero ibig sabihin nun, yung kasunod doon, iyak na mamaya.
Oh, hindi. Panoorin niyo sa vlog ni Inags yung iyak niya. Eh.
Yung pinakamalungkot na moment ng pagpapaalam.
Yung maleta niyo nasa taas pa? Nandiyan na. Yan oh. Ba't ka umiiyak? <laughs> Hindi, Jocelyn ah. Ingat, ingat, ingat.
Oh, yeah. Sa susunod ulit.
Okay.
Si Inags, oh.
Yeah.
Pre! Ingat! Yun. Nakakalungkot pero ganun talaga. Yun. Mamaya na lang, naiiyak ako. Ayun. Kinuha namin sa airport. Hindi na isakay ni Rice. Kwento ko na lang sa inyo. Oh, ito. Yan. Rice. Ano ba yan? Okay. Yan. Iwan tuloy natin dito sa hotel. Then may kukuha na tropa natin. Isi-ship na lang kay Rice. Ayan. Akalain mong i-hand carry niya to. Siguro na ano na rin si Rice. Na ano ba to? Nalilito na rin. Ayan. Sobrang saya tapos biglang nalungkot. Kaya yun, ito. Isi-ship to kay Rice ng tropa na lang natin. Yan.